Ito yung gagamitin ko ngayon, itong camel brush na to. Bale, ito yung gagamitin kong pampinis sa mga uh, baseboard. Ang kagandahan nitong camel, camel brush na to, hindi ka nagagamit ng, ng spray gun para bugahan pa yung mga ganyan, retouch-retouch lang. Kasi pag spray gun pa ang gagamitin mo dyan, konti lang naman ang gagamitin, ang gagawin. Mas maganda itong camel brush na lang. Kasi yung camel, camel brush na to, pino din kung pumahid to, ganang ano eh, parang binugaan din to pag ito yung ginamit mo eh. Dahil yung pinakang hibla niya, pino siya. Kaya pa yung pinakang finish niya, talagang mak makinis siya. Hindi katulad ng ordinary brush. Kaya katulad niya, pino yung pagkakano niya, pagkaka-finish niya. Yung finish ng, ng, ano, ng spray gun at saka ng camel brush, medyo parang parehas lang. Kung medyo magaling kang gumamit sa camel brush, kasi pag hindi ka masyadong marunong gumamit dyan, medyo may parang guhit-guhit yan eh. Kaya pag alam mo yung paggamit niyan, medyo maganda gamitin niya pag yung pag magre-retouch ka lang. Pero para, pero, pero para sa akin, mas maganda gamitin yung spray gun kasi ang spray gun mas mabilis yun eh. Lalo sa mga basal, isang buga lang yun, tapos nakagad ng, ng camel brush, medyo may katagalan nga lang. Kaya ginagamit lang ito mga pang-retouch, pang-retouch-retouch lang. Hindi katulad ng spray gun, talagang mabilis pag spray gun.